Isang higanting chimera ant ang naanod sa pangpang ng N G L. Ang nasugatan at naputol na braso nito ay tinangay sa timog ng York New City at binili ng Southern Peace Auctioneer upang pag-aralan. Ang isang malaking uri ng chimera ant na ito ay mga nilalang ng Dark Continent. Ang nilalang na ito ay maaaring maipasa sa mga henerasyon ang mga nangingibabaw na katangian ng mga species na kinakain nito. Ang karaniwang species na ito ay lumalaki sa halos ten centimeters ang haba. Medyo malaki pa din para sa laki ng kilala nating laki ng isang langgam. Gayunpaman, ang Chimera Ant Queen na tinangay sa N G L ay may dalawang metro ang haba, kasing laki na ng tao. Sa Southern Peace, sinuri ng mga nakasaksi sa braso nito na ang kuko ay may mga katangian na wala sa ibang uri ng insekto. Nakadevelop ito ng isang daliri na kasing katulad ng sa tao. Mayroon din itong malatao na panga at diretso din sa pagtayo gamit ang dalawang paa sa halip na gumagapang sa anim nitong mga paa, kaya naiuri ito bilang isang mutant na nilalang. Ngunit kamakailan lang, dahil sa dami na ding mga ebidensya na makikita sa istorya nito, nagkaroon ng mga sari-saring katanungan ang mga taga-subaybay ng Hunter x Hunter. Kung aksidente nga lang ba ang pagpadpad ng Chimera Ant Queen sa Known World, may kinalaman ba si Beyond Netero at Bansang Kakin sa pagpasok ng reyna ng Chimera Ant dito? Kung iisipin natin, baka isa itong pakana na patayin ang kanyang ama dahil alam naman natin na may nanggugulo sa Hunter Association noon at maaaring ito ay si Pariston dahil siya at si Beyond ay magkakilala na. Minamanipula nila ito upang ang chairman ay kailangan makipag-ugnayan sa hari mismo dahil ang ibang mga hunter ay pinahina sa pagmamanipula ni Pariston. Sa video na ito ay aalamin natin ang plano ni Beyond Netero at ang Bansang Kakin. Aksidente nga lang bang napadpad ang Chimera Ant Queen sa Known World? Pero bago tayo magpatuloy ay iniimbitahan ko kayo na i-share ang ating videos bilang pagsuporta sa ating programa. Gumagawa ako ng malaliman na pagtatalakay sa paborito nating Hunter x Hunter upang ating mas maintindihan ang mga pangyayari sa kwento. Muli, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta mga ka-Hunter. Number one. Tinatanggal ang posibilidad na pag-anod ng mutant ant mula sa Dark Continent. Ang pagtawid sa Lake Mobius para makarating sa N G L ay napakalayo, kaya't imposible ito. Mamamatay ito sa pagod o mamamatay sa isang bagyo o kainin ng mga mas malalaking nilalang sa karagatan ng Lake Mobius. Number two. Kalahating siglo na ang nakalipas, si Beyond at ang ekspedisyon ng Kukan New Kingdom ay dumating sa Dark Continent. Isa si Beyond Netero na matagumpay na nakatapak sa Dark Continent at nakapag-uwi ng likas yaman dito na tinatawag na alchemical plant na Metalion. Tinahak ng grupo nila ang dati ng hindi na-explore na ruta Nagtagumpay si Beyond at ang kanyang mga kupunan sa pagkuha ng halaman. Ngunit sa kanilang pagbabalik, nawala sila sa kanilang landas at ang Zombie disease ay nauwi sa pagkawasak ng grupo na nag-iwan lamang ng anim na nakaligtas, kabilang ang isang hunter na ginawang immortal ng sakit. Sa huli, ang ekspedisyon ay natapos sa kabiguan sa pagkamatay ng halaman. Bagamat namatay ang halaman, mayroong pagkakataon na nakapag-uwi sila ng Chimera Ants galing sa Dark Continent. Number three. Si Beyond Netero ay lihim na nagsasagawa ng isang eksperimento ang pagsamahin ang genes ng mga tao sa mga Chimera Ants. Mayroong eighteen hunters na nawawala ng walang bakas sa loob lamang ng tatlong taon mula noong si Pariston ay naging Vice President ng Hunter Association. Sinabi ni Miss Stone na para sa hunter ang pagkawala ng walang bakas ay mas abnormal kaysa sa mamatay ng tuluyan. Nasangkot si Pariston sa mahiwagang pagkawala, siya ay nasa panig ni Beyond. Malamang na kinuha ang labing walong hunter na iyon bilang isang eksperimento. Number four. Ang binanggit ng reyna sa chapter one hundred eighty-eight ay nagmumungkahi na ito ay nagdadala ng dugo ng tao. Marahil sa kanya may halong dugo ng tao. Ngunit ano itong patuloy na espiritu? Ang itsura ng malapit ng ipanganak na sanggol ay tila nabubuhay na muli ang nakaraan.
Siguro hindi ko alam, pero hindi malayong may bahid din ako ng dugo ng mga tao sa katawan ko.
Number five. Sadyang pinalabas ang reyna sa N G L. Kung malalaman ng mga tao ang nilalang na ito dito, wala silang gagawin. Noon na kahit na maubos na ang halos lahat ng residente sa N G L dahil sa isang sakit na tumama sa kanilang lugar, tumanggi silang papasukin ang mga international na doktor upang malunasan ang sakit na kumakalat. Walang gamot o kagamitang medikal dahil gusto nilang mamuhay ng natural, kung saan tinatanggihan ang lahat ng uri ng teknolohiya, komunikasyon sa pamamagitan ng liham lamang. Kapag nagkaroon ng kaguluhan sa loob ng N G L at ito ay ipapadala gamit ang liham, at kung ang impormasyon ay lumabas na, ito ay huli na. Perpektong kondisyon para sa pagpupugad at pagpaparami ng Chimera Ants.
Hello po! Kumusta kayo? Ako si Bon. Gusto ko lang sabihin na i-follow niyo naman ang ng kaibigan ko. At mag-subscribe na rin kayo.